Subay na sa napanglantawan sa Comelec, last minute nga nagparehistro para makabutar sa pinili ay sa nasunod tuig, midagsa. Anang ang sa report ni Femi Dumabo. Lakip sa mga gidagsa sa katapusang adlaw sa voter registration ng Osaka Mall sa North Reclamation Area sa Cebu City, magkita ang taas ng linya. Taliwan ini, hap ang pagpaygayon kay gipangan daman sa Comelec ang pagsugwak sa mga tao karong adlawa. Gipasabot sa mga late registrants nga nabisi sila sa mga nakalabayng adlaw, mong wa sila nakaparehistro. Samtang ubang tingwa nila makasalmot sa pagduso sa COC sugod ugmang adlawa. Kini usabang sitwasyon sa Talisay City sa Cebu. Dindag sa ang mga tao kung ikumpara sa mga nangaging buwan din sa Osaka Mall sa Barangay Bulacao Dakbayan sa Talisay. Gani ni itong Sabado, ni Abot sa 300 ang mga nagparehistro o nagpa-transfer sa Talisay City. O ganiyang buntag lang, kapina sa 200 ang ilang na-register. Apan pagulag kway sa kadagkuan sa Talisay City Comelec, minus ra kini kumpara sa mga niaging mga last day of voter registration sa Dakbayan. Usa silang gitan aw tungod kini kay Pebrero pa lang gisugda na ang pagdawat sa mga magparehistro ug bukas sab sila padahon sa weekend ug holidays. Minus lang gud last registration is barangay man to siya. So last gamay ra gyud siya. Well, um, daghan to siya karon kay national man siya so gamer ang output kayo pero pro, the same time nagconduct man sad ta og satellite registration sa lain nga uh, mga kabarangay o ba ni Godfrey Lien o Cleofer Lumayag Family Dumabok Balitang Bisdak